Kamusta mga boss, mga master? Ating pag-uusapan ngayon ay ano ba muna ang una bago magbuhay ng agimat mo? Ano? Ito po ay sa agimat, hindi po ito sa mutya. Ito po ay sa mga medalya. Ang kalimitan pong binubuhay ay medalya. Ano? Yung mga mutya, ayun po ay may buhay na. Hindi na po natin po problemahin yung mga mutya o yung mga salita o yung mga kahoy na nakuha natin, ibigay sa atin ng may bisa. Kung totoo ang nagbigay sa inyo at tapat, may bisa na yun. Ang ating pong sinasabi ngayon, itong sa medalya, anong una natin dapat gawin bago tayo magbuhay ng ating agimat na medalyon? Hindi ko po ito pahabain. Ito natanong lang ng ating kasamahan at ating sasagutin. Mga boss, mga master, pag sa inyo ay may nagpalimos ng medalyon o may nalimusan kayong medalyon, dapat may tanong nyo din kung inalagaan niya to. Ganun pa man, isa pa rin the best gawin na bago mo ito dasalan ng panibago, bago mo ito orasyonan, dapat ito ay inyo munang i-cleansing saan man ito galing. Dahil para hindi mo madala-dala yung maaring negative na energy ng dala nito sa nag-alaga nito o maaring naibigay ng medalyon sa baligtad ata, naibigay ng nag-alaga sa medalyon. Ano? Kumbaga ako nag-aalaga dati, no? Hindi ito ginagamit ko o ano, nagagamit ko sa kalukuhan, ganun, ganun, ganun. Mas maganda ito i-cleansing nyo para hindi nyo madala yung negative na naibato dito. Ito ay para ikangay maging bago uli ang kanyang enerhiya, madagdagan ng bagong karga na mas malinis at mas pulido. Ang ating unang gagawin dito, dapat natin itong ma-cleansing. Paano mag-cleansing? Una sa lahat, ang pagka-cleansing nito ay ang itong pagluluop. Luluopin natin to. Ano? Pag naluop natin ito, tsaka natin dadasalan. Paano nga ba magluop? Ang pagluluop, ito ay ginagawa ay Martes o Biyernes. At ang pagluluop, ito ay ginagamitan ng insisog kamangyan at itong tinatawag nating uling. Yun po ang pagluluop. Yan po ay isang uri ng cleansing sa agimat o cleansing sa tao. Yan po ang cleansing. O kaya naman, kung gusto nyo naman, pwede naman sa holy water yan. Depende sa inyo. Kung yung iba, ayaw talaga ng holy water. Pero para sa akin, Ayos lang yung kung kayo ang magbe-bless. Ano? Kung ito i-bless nyo ng holy water, okay lang yon. Dahil, kaya ako sinabi ganyan, depende kasi sa intention. Kung pare ito, kung pare ang mag-aano nito, magbe-bless, may ibang intention. Cleansing din yon, pero depende sa intention ng pare. Dapat, kung kayo magka-cleansing ng tinatawag nating medalyon, ito ay depende sa inyong intention kasi yan. Kaya mas maganda kung yung pagluluop na lang para matanggal yung mga negative energy at ito'y mapasukan ng bago. Pag naluop nyo, pwedeng sabay habang niluluop nyo, dinadasalan, binubuhay, pwede naman pagkatapos. Ganun lang po yan. At dapat dire-diretso na po yun. Kumbaga, niluop nyo tatlong beses. Pwedeng sa apat, wala na, dasal na lang dasal, orasyon na lang ng orasyon. Paano mga boss, mga master, God bless. May wagang buhay.